Yan mga sir, may customer tayo galing Tanza Cavite, ano boss? Ayan, dito kukuha lang tayo ng video bakit hindi umandar.
Pakita mo kung sino gagawa.
Nakadalawang baklas na to, tapos nag-option si sir, sumubok siya sa atin. Ganito mga sir, unang-una habang kinalas, pakita mo magneto muna.
Okay.
Alin, alin.
Yung magneto, ikutin mo magneto.
Boss, loose thread, boss.
Ayan boss, habang kinakalas, sa magneto yung nut, pipihitin namin dahil itatiming. Ayan ang nangyayari mga sir, oh.
Ayaw umikot, boss. Naikot lang ang tornilyo.
Ayan.
Tumuloy.
Tapos, hindi ko na tatanungin si sir, kwininto na lang niya sa akin lahat. Ang sabi niya, nagamit niya mag-iisang linggo, tapos biglang may lumagapak, tapos hindi na umandar. Posible yun dito mga idol. Bakit lumagapak to? Pwedeng na-disalign yung kunya niya. Kunya, baka hindi naglock, hindi na ikabit ng ayos. Wala sa proper, kaya pwedeng matanggal ang, anong tawag nito? Magneto. Ayan mga sir, check natin to.
Bubuin ko na ito.
Tapos kakalasin natin to siyempre.
Tsaka maluwag eh.
At saka ito maluwag mga boss, kaya pwedeng iingay. Check natin tong head kasi nananakbo siya, biglang namatay, pwedeng liko ang valve. So ngayon mga boss, babaklasin na ulit natin. Ito hindi na andar, dinala sa atin. Ayan, shout out sa mga taga Tanza Cavite mga boss, mga taga-hapon. Yan mga boss, ito nangyari, loose thread. Ang mismong sigunyal, ano, yung pagkakabitan ng nut, ubos din ang thread, oh, ayan. Pwedeng kaya nangyari to, grinder, dahil ang puller na ginamit, medyo hindi tusok, dapat ganito. Ano mo, pakita mo ang titi. Kaya nadidisalign to, lumubo to. Ngayon ang ginawa ng paraan, kaso, gayon ang nangyari, ayan. Ayan mga boss, ang puller namin po. Yan, ganyan dapat mga boss, may tusok. Kaya nangyari to, baka pulpul ang dulo, kaya nangyari yan, ganyan. Patay tayo nito. Hindi ko alam kung makaya pa na to, kaya pa natin gawan ng paraan. Check muna natin, tapos kakalasin muna natin ang head. Yan mga boss, yan ang makina nung taga Tanza, no, na dumayo sa atin.
Spring pala yun.
Madalit sabi mga boss, palit na kami ng sigunyal. Ayan, wala nang maraming tanong pa. Pinalitan ko na kasi walang nag-ayos niyan. Nagbi-build up o nagre-retrade. Wala dito sa Tanauan. Kaya ang ginawa namin, palit na ng bago. Mamaya update ko na lang kayo kung goods na kasi sabi ni sir maingay din.
A few moments later.
Yan mga boss, ito na yung motor na taga Tanza Cavite. Ayan, okay na. Wag na natin pakita sir dahil nakakaya lang daw. Sadyang dumayo sir sa atin para mayari lang ang motor. Yun lang mga boss. Ang pinalitan natin ito lang.
Testingan natin.
Sa kus ng ingay, ito lang mga sir. Ayan, sira kasi ang kanyang guide. Tapos binalik namin sa stock. Tapos sira na si Gunyal.
<clears throat> Nagpalit tayo ng sigunyal mga boss, tapos pinalitan na namin dahil sunog yung ano, yung plate. Pwede ka sumubok! Pag hindi gusto mga idol, pwede ka lumipat sa iba. Maraming salamat.